Hi guys, magandang araw sa inyong lahat, guys. Welcome to my channel. Bago ang lahat, kumusta na kayo guys sa mga nadaanan ng bagyo? Ingat po tayong lahat. So nandito nga pala ako, nagbabayad ng mga bills dito sa mall. Dahil umalis ako ng bahay ay wala akong almusal, ay dumaan muna ako dito. At kinabukasan nga ay kami namang dalawa. Galing nga pala kami nito sa SS. Nagbayad kami ng SS at ito ay maghahapon na. Wala nga rin kaming tanghalian o puro kain na lang ang nangyayari, di ba? So hindi talaga maiwasan dahil sa SS ay marami talagang nagbabayad. So pila talaga. Kaya maabutan ka talaga ng oras. Kaya ito nga ay kumakain kami dito. Hapon na ito guys. Mag alas 3 na, wala pa kaming tanghalian. At ito na nga ang tanghalian naming dalawa. Bali, matagal na nga pala ito, naka-stock itong video na ito. So ngayon ko lang naisipan mag voice over dahil ang ingay nga dito sa loob, kaya idaan natin sa pag voice over para maintindihan natin. Kaya habang kayo ay nanonood dyan, ay sabayan nyo na rin kami kumakain. Dahil hindi naman halata ay gutom na gutom kami guys. At bago nga magtapos itong lahat guys, ay kung bago ka lang sa aking YouTube channel ay maaari mo itong i-subscribe at huwag kalimutan i-click ang bell button para maging updated ka sa lahat ng aking mga video. At huwag mo na rin kalimutan i-share ang ating video para malaman naman natin kung saan na ito nakarating. At kung bago ka lang, paki-comment nga kung saan kang lugar nakatira para alam ko kung saan na itong video nakarating. At maraming salamat sa inyo na hindi nyo kinalimutan mag-like and share sa aking video. At lalong-lalo na huwag kalimutan mag-subscribe para maging updated ka. At kumusta na nga pala ang mga OFW natin? Kahit malayo man tayo sa ating pamilya, mag-iingat pa rin tayo sa ating mga sarili. Dahil hindi natin alam ang mangyayari sa ating buhay. Huwag naman sanang umabot. Dahil mayroon tayong pamilya na nakaabang sa ating pag-uwi. Kaya doble ingat tayo dyan sa ating trabaho. At laging magdasal na bigyan tayo ng malakas ng ating pangatawan. Lagi nating hilingin sa ating Panginoon na gabayan tayo at ang ating pamilya. Dahil si Lord lang ang nakaalam sa ating buhay. Katulad nga ngayon ay kaliwat kanan ang bagyo. Kaya lagi nating ipagdasal na sana'y lagi tayong ligtas at ilayo sa kapahamakan. At tayo'y mag-iingat lahat muli guys. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta. At muli, huwag kalimutan mag-subscribe and like and share sa ating mga video para maging updated ka sa lahat ng aking mga video. See you on next video guys. Bye!